Yan, okay mga boss. So, andito na yung TV. <laughs> Wala, hindi natin nagawa. Then, after nun, sinara ko na syempre, tapos magme-merienda ako. Ayan yung merienda natin. Merienda Rebel. Ginataan na kamuting kahoy. Partner niya ay mainit na kape. Ayan. So, continue natin yung ginawa nating topic kanina. Kung ba naisingit ko lang. Bakit nga ba hindi ako nakapag-transition doon sa LED? Yan, LED repair. So, marami sa ating mga, di pa naman ako katandaan siguro. <laughs> Di pa ako katandaan. Pero marami sa ating mga technician na siguro umabot na ng 20 years. So, kulang-kulang 20 years sa pagiging technician. CRT TV slash LED TV na. Bakit nga ba sa akin nagbago ako ng path? Totoo lang, talo pa ako nitong mga batang technician. Itong mga, meron kasi tayong mga ano eh, marami kasing naging pandemic technician. Yung mga nagsimula ng pandemic, iba naman trabaho dati. Then after nun, nagka-pandemic, tapos wala silang mahanap na source of income. Kaya ang ginawa nila, nag-aral sila. So paano nga ba sila nag-aral? Nag-aral sila through online. Then after nun, natuto naman kasi tama-tama din nun, pandemic. Isa din ako pala. <laughs> Isa din pala ako sa mga nag-guide. Hindi naman fully talaga na nag-guide. Pero kahit papaano may mga natulungan din ako sa ano, nung time na yun na pandemic. May mga nagchat-chat sa akin. Ano, bigay tayo ng ideya, parang konti lang, hindi naman sabi na ano. Tapos mayroon din naman kasing ano, nagtuturo online tapos may bayad yun. Marami natututo doon. Yung mga nagpapaseminar online, tawag na doon webinar. So nakaka-proud lang din kasi marami akong mga nakilala dito sa FB na dati talaga halos magbasa ng transistor, magbasa ng resistor, halos napakakunti, kumbaga nasa beginner stage talaga. Pero ngayon, pag nakikita ko yung mga post nila, nakaka-proud kasi although hindi naman ako naging part doon sa pag-grow nila, pero nung yung mga ano, yung tipong nagsisimula pa lang sila, andun ako, <laughs> kumbaga isa ako sa witness kung anong ano, kung ano yung ano. Kaya ngayon, ano, laki ng growth nila. Mga 3 years ago siguro yan. Ang laki ng growth nila, makikita mo, nagkakalas 52 inches na TV, nagre-repair, nagpo-post, parang nakakaano lang, nakakatuwa lang din na yung tao nga ba pag porsigido, talaga mag-i-improve. So bakit ako hindi ganun? <laughs> Ano nangyari? Ano nangyari sa akin?
So, ang dami kong pagkakataon na nag-seminar ron. Iba kasi yung ano eh, iba kasi yung path o yung linya na tinahak ko. So, pababa ng CRT noon, so ito mga ano lang, 2015 siguro yan, 2015 hanggang pawala na yung CRT. Alam ko na pawala na. At ang balak ko noon, hindi na rin ako magiging technician kasi pag matagal ka ng technician, parang mananawa ka din eh. Yung iba nga, naghahanap ng trabaho. Naikwento sa akin yan nung mga early days ko ng technician. Namasukan ako dito sa Maynila, mga 2007 yan. May mga kasamahan akong veterano. Sinasabihan ako, magsasawa ka din, mag-ano ka din. So sila, yung mga naabutan ko ng mga naging senior technician ko, ang nangyari sa kanila, nag-abroad lahat. <laughs> Naiwan ako mag-isa. <laughs> Naiwan ako mag-isa doon sa shop. Nagsi-abroad sila kasi nanawa nga din. Pero iba na trabaho nila. Pero yung iba naman, relate naman. May kakilala din naman ako na nakapag-abroad na. Pagbalik dito, wala, doon pa rin. Na nakailang taon na siguro, sabihin na natin 5 years o mahigit 5 years. Pagbalik dito sa Pinas, anong nangyari? Nagtayo pa rin ng shop. Parang na-miss niya pa rin yung pagiging technician. So, balik tayo. Bakit nga ba? Ang nangyari kasi mga boss, so balak ko sana nun, mag-i-stop na ng technician tapos full businessman. Wow, ang dating. Ang ganda pakinggan, full businessman. Parang akala mo ang daming pera, no? So, full businessman, parang magnenegosyo na lang. Although hindi pa naman sabihin na natin na totally detached sa mundo ng ano, sa mundo ng pagiging technician. Andun pa rin yung balak ko kasi magtinda na lang ng mga pyesa. So, pyesa-pyesa na lang ang titinda ko. Kasi na-anticipate ko din yan eh. Gagawa ka ng TV. Once na binayaran ka, hawak mo na yung pera. Di ba? Hawak mo na. Hindi pa rin sigurado kahit gastusin mo. <laughs> Parang ano, mag-iisip ka pa rin eh. Sigurado na ba to? Mamaya mag-back job pa. O kaya mag-abono. So, hindi maiwasan yan back job mga boss, lalo na sa TV. So, hindi pa garantisado na sayong-sayo yung pera na yun pag ginawa mo. Kung napansin ko, meron talagang back job. Kahit anong gawin, meron talagang back job sa TV. So, sabi ko, hassle yan. Samantala kung magbenta ako ng mga produkto lang o pyesa ng mga TV, kung ano naman, electric fan. Once na magbenta ako, tapos kung ibalik sa akin, walang gaanong usapan, walang samaan ng loob, palitan mo na lang, kunti lang ilulugi mo, para nagtapon ka ng isang ano lang. O kaya, pwede mo pang i-contest kasi kung mali naman yung paggamit ng bumili, o pwedeng kasalanan niya yon, di ba? Parang ganon. So, naisip ko, para bawas ano, bawas stress, bawas ano, tapos mas maganda ano, paupo-upo ka na lang, nagbibenta kayo. Kaya sabi ko, wag na lang. Wag na lang mag-seminar ng ano, Then, napaisip ako, marami ng technician na gano. Nag-try ako. Nag-try ako sabi ko, sige nga, nag-try ako uli mag, ano, sabi ko, sige nga, nagbago isip ko, kumbaga, nagbago isip ko, sige nga, mag-try tayo mag, ano. So, bago ako mag-seminar, nag-prepare ako ng napakaraming mga LED TV, LCD TV. So, namili ako. Kumbaga, yung pinaka ipupuhunan ko sana sa ipuput up kong additional na pagkakitaan, nag-invest ako dun sa, ano, sa namili. Kasi mura pa noon ng LED TV mga boss. Pag makabili ka ng sira noon, pinakamalaki na 500. So, 150, 250. So, yung iba mga basag yung panel, okay yung motherboard, okay yung backlight. Pero yung mga gumagamit ng compact fluorescent tube, yung light, yung ano, yung CFL pa, yung hindi pa ano, LCD pa talaga, yun, tapon talaga yun. Pero yung mga LED TV na, ang dami ko nabili mga boss, punong-puno yung shop. Kasi magaan lang naman siya eh, pwede mong isalansanan. Not knowing na yung space ko pa, <laughs> not knowing na yung pinaka-shop ko pala, hindi siya pwede sa LED TV. Kasi that time, namimili ako, unanticipate ko lang na pinakamalaking size ng TV is 32 inches. <laughs> So, okay na. So, nung 2018, ang dami ko na-stock na TV. Sabi ko, maghahanap ako ng mapagsiseminara na magaling-galing talaga at magandang turo. Tapos, mag-iipon din naman ako ng budget para doon. So, ano na tayo, fully armed na, kumbaga, nakapag-decision na tayo na kasi may nakapag-convince din kasi sa akin bago pa nauso, bago pa ako napasok dito sa social media, o Facebook. Maraming kakilala na nagsasabi nga sa akin, try mo lang. Try mo lang magpasok ng ano, ng LED TV. Try mo mga isa, dalawang, tatlong taon, isa o dalawa, tatlong taon, yan. Kung okay naman yung ano, tuloy-tuloy, try mo lang kasi magaan lang daw i-repair. Hindi na katulad sa ano, sa CRT TV, pa-board-board lang daw, tapos ganito may mga tinatawag sila na may kukunting modification kang gagawin, basta magaan lang daw. So nakumbinsi naman ako. So pasok. <laughs> Pasok. 2018 mga boss. 2018 bumaha. Pero yung 2018 na yon, 2018 na yon, naubos din yung budget namin o yung pinaka-savings namin. Hindi naman dahil sa negosyo. Binigyan kami kasi ng pinakamagandang blessings ng Diyos. So, Sinilang yung nag-iisa naming anak. So, buhos na. Sabi ko, para safety yung mag-ina ko, buhos ko ng budget. So, doon nanganak sa magandang ospital. Siyempre, pag magandang ospital, magandang budget. Sabi ko, okay lang. Kasi ang dami ko na stock na ano eh, na mga TV na pinagbibili ko na pwede ko pagpisahan just in case. Kasi hindi pa naman ganun ka ano eh, hindi pa ganun kalawak yung connection ko, yung kaalaman ko sa ano. Sabi ko, just in case may pagkukunan ako ng pyesa. Ito ka na. Walang-wala. <laughs> Naubos yung budget ng 2018. Yung August na yun, pinanganak yung anak ko. <laughs> Tapos, ito nga talaga, binigyan kami ng matindi-tinding pagsubok. August 1, nanganak si Mrs. Tapos, August 10, 10 days pa lang yun. Nga pala, mga boss, by the way, yung panganganak ni Mrs. ay cesarean. So, alam nyo na, paghiwa, magastos talaga yan. So, anong nangyari, August 1, kakapanganak lang ni Mrs. Hindi pa siya gaanong fully recovered sa ano, kasi may tahi pa. August 10, ito na. <laughs> Ito na mga boss ang pinakamatindi. August 10, bumaha sa amin. So ano nangyari? Anong gagawin ko? Siyempre family first tayo. Inuna ko munang lumikas yung ano, mag-ina ko kasi hindi siya pwedeng ano eh, baka magkaroon ng problema yung hiwa niya sa tapak. Hindi ko pwedeng palangoy sa tubig. Tubig yun. So inuna ko, nilikas ko talaga muna sila doon sa pinaka ano, alam, pinaka mano na part, nilikas ko muna. Ito mga boss pala, nakalimutan ko magbigay ng ano, ng pala. Kwentuhan to sa mga hindi interesado. Okay lang mga boss, wag sana kayo magagalit. So nag-share lang ako kung ano, medyo relate kasi kailangan ikwento natin. So ang nangyari, nung bumalik na ako sa bahay, kasi para ilikas na rin yung mga tools ko, yung mga paninda ko, yung mga equipment na pinundar ko, wala na. <laughs> Pagbalik ko sa bahay, hindi na ako makabalik kasi lubog na lubog na. Lubog na lubog na sa baha yung bahay. Ibig sabihin mga boss, yung mga pinaghirapan kong ipundar, kasama na yung mga pinagbibili kong mga LED TV na sila, napakarami, nauwi sa kalakal. Nauwi sa katay, kalakal. Yung mga plastic, yung mga kaha niya, plastic, yung iba doon, may kunting bakal. So, anong nangyari doon, kinatay ko lahat. Pati yung mga paninda ko, halimbawa, potentiometer, yan, mga volume, mga CRT socket sa TV, lahat yun, pati yung iba na mga pyesa na tinatamaan ng kalawang, resistor, yung Mga plastic lang na paninda ko katulad ng mga blade ng electric fan, godlock ng electric fan, tapos yung mga power transistor, malalaki yon, naisave ko pa yun. Pero yung mga liliit na ano, basta 90% sa mga pyesa at sa 90% sa loob, sa laman ng shop, ubos. So after nun, sabi ko malabo na, sabi ko try ko na siguro i-give up yung pangarap ko na maging LED TV technician. Wala na, sabi ko, kung makakapag seminar man ako, malabo na. So ginive up ko na yon. Tapos yun, 2019 hanggang 2020, focus ako sa electric fan. Napansin ko dun sa electric fan, maganda rin pala. Kasi naisip ko mga boss meron dito sa amin ano ba tong camera natin? Oh, medyo madilim na pala, no. Meron kasi dito sa amin dalawang supply o dalawang malaking shop ng electric fan. Hindi naman kalaki, kumbaga kumpleto sila sa pyesa. Napaisip ako, sabi ko electric fan lang naman hanap buhay nila niyan. Ang laki ng upa ng piso, nagsusupply. Kumikita naman. Kinausap ko, sabi ko, kumusta ang kitaan sa ganito? Sabi na, ayos lang, sakto lang. Tapos matagal na sila doon. So kung taga Marikina kayo, lalo na kung taga Second District, sa mga viewers ko dyan, alam niyo yan, sila Chami at saka sila Bilyo. Yan, si Bilyo. Yan, di ba malalaking ano ng electric fan yan. So sabi ko electric fan lang, kumikita, lalo na si Bilyo. So anong bahay niyan, ilang palapag yan. Electric fan lang din, electric fan at saka washing lang din. Sabi ko, mag-electric fan na lang siguro ako kasi sa electric fan kasi halos wala akong back job. Tsaka araw-araw, kasi ang motto ng mga cellphone technician ganito, di ba? Mga boss, maisingit ko lang, dati pala ako cellphone technician bago ako nag... So sa cellphone technician, ang kasabihan nga, sa isang bahay, isa lang ang TV dyan. Posibleng isa o dalawa ang TV dyan. Pero yung cellphone na ginagamit sa isang bahay ng isang pamilya, malamang mababa na yung dalawa. Pinakamababa yung isa. Pero malamang dyan, mga dalawa hanggang lima. Ganon din sa electric fan mga boss. Mura lang ang singilan sa electric fan, pero sa isang bahay sa Metro Manila, kada isang tao, isang electric fan yan. O kaya, pinakamababa na yung dalawang electric fan sa loob ng isang bahay. Kaya nangyari noon, nung nag-focus ako sa electric fan yung year 2019, okay-okay naman ang kita ko doon eh. Wala akong back job, kaya lang ang kamay ko madumi, mabenta sa pyesa, nagtinda rin ako ng motor. Sa motor kasi, ang kinikita dyan, pag humango ka ng isang motor, Kailangan may bakal ka. So humango ka ng motor, may kikitain ka din na 20 pesos kada isa. So kung nabili ko dati ang motor ay 140, ang retail price niyan ay 160. Nung time na yun, ngayon nasa 200 na. So okay ang kita ng electric fan mga boss. Kahit sabihin na natin pa 150, 100, 150 ang labor. Sa isang araw hindi lang naman isa ang gagawin mo eh. Pinakamababa na yung 5. So kung makagawa ka naman, <laughs> kung masipag-sipag ka, makakagawa ka sa akin ha, pinakamaraming nagawa kong electric fan sa isang araw, siguro 15. 15. Pero may mga ibang gawa pa yon. Kaya yun, nung umabot ng 2020, wala talaga sa hinagap ng isip ko mag-LED TV. Okay na ako sa electric fan eh. Although malaki kita sa LED TV, pero may back job. Sa electric fan, pag binayaran ka ng customer, parang barbero na lang ang datingan. Once na bumayad sa'yo, pera mo na yon. Pag bumalik yung customer, sigurado panibagong kita na naman yon. Kasi ganun ka, ano, pagkabisado nyo na kasi lahat ng diskarte sa electric fan, alam nyo na mag-anticipate ng malapit na masira ang dapat palitan. So, maganda rin ang kitaan. So, okay na dun. So, nag-pandemic mga boss. After ng pandemic, ang dami rin nagtuturo. Doon ko na-discover, ang dami pala nagtuturo na ngayon sa LED TV. Tsaka ko na-discover yung YouTube na yun. <laughs> So, gumaya din ako. <laughs> Walang magawa sa ano eh. Walang madilim na yung camera natin, no. So, walang ano, walang, kumbaga sa walang magawa sa bahay, ganun. Pandemic. Mag-isa lang pala ako doon na umuwi sila dito sa probinsya, ako mag-isa lang doon. So, ginawa ng pandemic, naggaya-gaya din, vlog-vlog din. <laughs> Kaya lang ang masama mga boss. Ano ba ito, lumalabo na yung ano natin, camera, magabi na kasi. So, anong nangyari doon, nung magka-pandemic, gaya-gaya tayo na mag-vlog-vlog din. So, ang hirap pala mga boss mag-vlog. Alam mo yung umaasa ka na, ano, sabi ko, pinanood ko muna yung iba, sabi ko, ayun, tamang-tama. Ang content ko ay electric fans. Nakita ko yung mga videos ng gumagawa ng electric fan, sabi ko, sa loob-loob ko lang ha, hindi ko naman ano, sabi ko, mas marunong pa ako dito gumawa, mas maganda pa yung trabaho kaysa dito eh. Siguro pwede rin ako mag-vlog. Sabi ko, mas mahusay pa ako dun sa nagde-demo. Sa akin lang to ha, hindi naman sa pagyayabang. Talagang mas marunong ako doon kaysa ano. Sabi ko, baka pwede. So, kaya ko upload electric fan. Electric fan, hindi pa ako marunong mag-edit. Kung ano, basta wala. Basta nag-record lang.
So pagka-upload, 5 <laughs> araw na wala pang nanonood. <laughs> 5 araw na wala pang nanonood, sabi ko patay. Ano ba to? Ang hirap pala magpadami ng views. 5 araw na tapos biglang may nag-comment. Biglang may nag-comment. Ay, excited ako. Yes, may nag-comment, may nanood. Oh, nag-comment. <laughs> Ang nag-comment pa sa akin, ang pangit mo mag-vlog. Sabi sa akin, ang pangit mo mag-vlog. Vlog ka pa. Tumigil ka. <laughs> Panghihinaan ka ng loob pag narinig mo. Tapos hanggang doon sa wala na akong maisip, sabi ko lahat ng kakilala ko sa Tumana. Sabi ko, may YouTube ako, ganito, ganito, ganyan, ganyan. Panoorin nyo naman. May iba nag-subscribe, may iba naman hindi. Hanggang sa bandang huli, mga boss, napunta tayo sa amplifier. Yun. Doon napunta na sa amplifier. Nakachamba ako doon. Isang video na amplifier, sabi ko, gumanda-ganda ang views kasi nag-upload ako ng isang amplifier. Isang video tungkol sa amplifier, DB Audio ata yon. Anong nangyari, sa loob ng 24 hours, umabot sa 100 yung views. 100 mga boss ha, 100. Tuwang-tuwa na ako nun kasi ang average view ko nun ng bawat upload ko ay hindi talaga umaabot ng 100. Hindi umaabot ng ano, nasa 35, 40, pinakamalaki na yung 50. Yan. So partida yon. Halos 60 plus pa ng mga FB group pa yung ano, pinagsishiran ko ng ano. So doon na tayo napunta sa ano, sa amplifier. So ngayon kung tatanungin nyo ako kung papasok ako sa LED TV, pwede pang personal consumption lang siguro. Pero nagbabalak din talaga ako mag-seminar. Atin ako ng seminar pero sabi na mag-repair. Hindi ko sigurado kasi ang iniisip ko ngayon. Ang nasa isip ko mga boss, less stress na ano na pagkakakitaan. Sa amplifier na stress pa rin ako diyan kasi iba't iba naman ang customer. Pero ang kinagandahan lang, teka lang, malamig na yung kape ko. Sa amplifier naman kasi, para kasi akong nalilibang pag nagre-repair ako ng amplifier. Although minsan talaga, ay hindi naman minsan, parang halos lahat ng ginawa ko medyo lugi naman talaga ako doon. Sa totoo lang, minsan ano, literal po 3 araw yun naubos minsan. Talo ako sa ano, pero minsan kasi yung sense of fulfillment mo pag nagawa mo, parang masaya din, masaya din. Pero pinakamaganda lang, kunting-kunti lang talaga, kunting-kunti lang ang back job ko sa amplifier.
Kung meron mang back job, siguro sabihin na natin, sa 20 na ginawa ko, malaki ng dalawa dyan. O 20% yun, o palagay natin isa, parang ganun. Kunting-kunti lang. Kung meron mang masasabi natin na back job, minsan na lang, nalagpasan, nakaligtaan. Pero so far, okay naman. Okay, lumalabo na yung camera. Kasi ang front camera nitong cellphone ko, pang maliwanag lang. Pag madilim, pa ano na kasi, mag-aalas 6 mahigit na. Medyo pumapangit na talaga.
Yung baso.
Baso mo? Eh, tanong mo kay mama kasi ito baso ko to. Yun lang mga boss, napakwento lang ako. Kumbaga nag-share lang din ako. Kasi gustong gusto ko talaga i-share to matagal na. Kaya, kasi marami din nagtatanong sa akin. Bakit kasi hindi ako nagre-repair ng ano, malaki ang kita sa LED TV. Totoo naman talaga yun. Malaki talaga ang kita sa LED TV. Yung ginawa ko sa isang linggo na puro amplifier, kayang kitain ng LED TV technician sa isang unit lang. Sa totoo lang, totoo yan. Malaki talaga kitain. Pero, malaki din yung risk na mag-back job. Yan. Kumbaga sugal lang. Ayoko na nun, stress masyado. <laughs> Ayoko nang stress. Tumatanda na tayo mga boss, kailangan ano tayo. Ang pananaw ko sa buhay ngayon, iba na. Kung masyado stressful na yung ano, o masyadong toxic na yung environment para sa akin, o hindi na ano, puting-puti na nga yung buhok ko. Pag ma-stress pa ako lalo, magiging puti na lahat yan. Kaya, ang ginagawa ko, pipili na lang ako ng kayang-kaya ko lang gawin na hindi ko na masyado ini-stress out ang sarili ko. At the same time, kikita rin ako ng sapat na pang-provide ko sa pamilya ko. Parang ganon. So ano yun, dalawa na lang. Electric fan at saka amplifier, masaya na ako doon. Pero baka balang araw, sige try lang natin, pagbigyan natin, LED TV. Yun lang muna mga boss at madilim na. So wala pa tayong repair ngayon. Baka next year na lang siguro. May mga pending pa kasi doon eh. Tapusin ko muna yun tapos ayusin natin. Tanggap ko na ba dahil hindi na talaga lahat mapagbibigyan ko. Kaya pipiliin ko na lang yung magagawa ko. Yun, mga boss, paalam at see you sa next vlog ko.